Posible pa raw na tumindi ang nararamdaman nating init sa mga susunod na araw, ayon sa PAGASA. Nagbabala na mga otoridad sa publiko laban sa mga sakit na pwedeng makuha ngayong tag-init. Pati raw ang mga hayop, hindi rin ligtas dito.
Sa Abra, siyam na baka ang magkakasunod na namatay dahil sa sakit na blackleg. Kadalasan daw itong kumakalat sa mga lugar na nakakaranas ng matinding init. Makibalita tayo kay Jet Arcellana.
It's hot. You could hardly look at the heat of the sun.
Nakakapaso, ganito ilarawan ng maraming Pangasinense ang matinding sikat ng araw sa probinsya. Noong Lunes nga naitala sa Pangasinan ang pinakamainit na temperatura sa buong bansa. Sumipa ito sa thirty-seven degrees Celsius.
Buong, uh, sa buong bansa yan. Napakalinis po yung ating kalangitan. Wala po tayong ulap.
Ayon pa sa PAGASA, kung magpapatuloy ang kawalan ng ulap sa himpapawid ng probinsya, posibleng mas uminit pa ang panahon sa mga susunod na araw.
Ilang araw na rin uh, mainit, no? Kaya ang nangyari dito, yung singaw na init na galing sa lupa, sa kanyang radiation, eh nagsama yon. Kaya ito po yung dahilan na nakita natin kung bakit uh, ganun na lamang kataas yung mga temperatura.
Ayon sa PAGASA, delikado sa katawan ng tao ang ganitong kainit na panahon. Kaya naman dapat umiwas sa pagbilad sa araw, lalo na tuwing alas dos ng hapon kung kailan katirikan ng sikat ng araw. Hindi lang tao ang apektado ng mainit na panahon kundi pati mga hayop. Sa Lagayan, Abra, magkakasunod na namatay ang siyam na baka dahil sa sakit na blackleg. Nag-uugat ito sa isang bakterya na madaling kumalat kapag tag-init. Idineklara na ang outbreak ng naturang sakit sa buong bayan. Ilang baka pang hinihinalang tinamaan din ng blackleg. Kabilang sa sintomas ng blackleg ang pagdurugo ng ilong ng hayop, nasusundan ng hirap sa paglalakad. Sa loob ng twenty-four oras, namamatay ang baka na may blackleg. Ipinagbabawal ang pagkain ng karne ng baka na namatay dahil sa naturang sakit. Bukod dito, pwede ring tamaan ang mga hayop ng heat stroke kapag sobrang taas ang temperatura sa kanilang katawan. Para maiwasan ito, ayon sa Department of Agriculture, ilagay sa lilim ang mga alaga, lalo na sa katanghalian. Nawawalan din daw ng ganang kumain ng mga hayop kapag mainit. Ang mga nag-aalaga ng baboy at baka sa Ilocos Norte, mayat maya ng pagpapaligo sa mga ito. Panlaban daw ito sa init na posibleng pumatay sa kanilang mga alaga na pinagkukunan nila ng hanap buhay. Alas diyes pa lang ng umaga, isinisilong ng mga baka para hindi mainitan. Jet Arcellana, Nagbabalita, Pilipinas.